Perfect.
Gilas Pilipinas vs China. Gigil na makabawi ang bansang China sa Gilas noong talunin ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup itong ang China. Kung matatandaan ninyo na tinawag ng mga fans na Battle of West Philippine Sea ang laban sa pagitan ng Gilas Pilipinas vs China, at sa kanilang rematch dinurog ulit ng Gilas ang China matapos ang nagliliyab na kamay ni Justin Brownlee noong FIBA World Cup sa third quarter, kung saan umiskor nga itong si JC ng 20 points sa kanyang sunod-sunod na tres at nakapagtala nga siya ng 34 points. But this time maraming pagbabago sa Gilas Pilipinas, apat na players lang ang sumama sa Asian Games. Ito nga ay ang captain ball na si June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, Scottie Thompson at CJ Perez, samantalang siyam naman ang mga Chinese na naglaro noon sa World Cup na nandito rin sa Asian Games. Dito palang yamado na ang China kung tutuusin siguro ang lamang lang natin pagdating sa rosters, dalawa ang naturalized import natin, pero ang China wala ang kanilang Chinese-American player na si Kyle Anderson ay wala rin sa lineup dahil busy na rin ito sa darating na bagong season ng NBA, suot ang Minnesota Timberwolves jersey. Wala din sa lineup ang Chinese superstar na si Zhou Qi at ang kanilang captain ball na si Zhou Peng. Ayon kasi sa ulat mula sa South China Morning Post, parehong may iniindang injury ang dalawa na nakuha nila sa huling World Cup, at sa kanilang apat na laro lahat ay tambakan against Mongolia 89-50, sa Chinese Taipei 89-69 yung panalo nila kontra sa Hong Kong 95-50 at ang huli ay kontra naman sa South Korea 84-70 at nauwi pa sa rambulan ang laro laban sa Korea. Expected na yan lalo na kapag sumali na ang mga bastos nilang fans. At sa hindi pa nakakaalam, noong 2015 FIBA Asia Championship katakot-takot na reklamo ang natanggap ng FIBA sa mga bastos na Chinese fans. May ilang nag-dirty finger sa mga kalabang players, may nambabato ng bote at papel sa bench ng mga nakakalaban ng China. Minsan ding napaaway si Calvin Abueva sa isang Chinese supporter dahil sa aksidente niya nasagi niya ang balikat ni Go Island. Ganyan kabastos ang mga China fans. Maging ang kanilang head coach na si Alexander Djordjevic ay kabado na rin dahil siguradong masisibak rin siya sa kanyang pwesto sa pagkatalo ng China laban sa Gilas. Ang China ay umasa sa kanilang outside shooting, nag-average sila ng 36% sa 3-point distance, habang ang Gilas Pilipinas ay 32% lang. Apat pa sa mga Chinese player ay may taas na 6'9" pataas, dalawa dito ay 7-footer, kaya hindi nila inaasahan na matatalo sila muli ng Gilas Pilipinas. Sa totoo lang marami ang hindi umaasa na hindi mananalo ang Gilas Pilipinas laban dito sa China dahil wala ang mga paborito nating mga players sa lineup tulad na lamang ni Rhenz Abando, AJ Edu, Kai Sotto at maging si Dwight Ramos. Pero sa ipinapakita ng ating 12 manlalaro, posible pala na ang tinatawag ng mga basher na basurang lineup ay makakaabot pala sa finals.
Pero bago ang lahat, gusto kong malaman nyo sa ating pagkapanalo dito sa China ay finally na break na natin after 33 years. Nandito na tayo sa finals ng Asian Games at na-appreciate talaga natin yung effort na ginawa ng Gilas players dito at lalong-lalo na dito kay Justin Brownlee dahil binuhat ang opensa ng Gilas Pilipinas. Pero yung depensa ang masasabi ko lang dito sa ating mga lokal, ang ganda ng depensa natin especially second half, at ito talagang saludo ako dito kay Coach Tim Cone, talagang malaki yung adjustment niya sa second half. Isipin nyo first half, ambak tayo ng 18 points, pagpasok ng third quarter umabot ng 20, isipin mo nanalo pa ang Gilas. Ang ganda ng adjustment talaga ni Coach Tim Cone at yung magic bunot ni Coach Tim Cone na si Kevin Alas, napakaganda ng nilaro, samantalang less than 10 minutes lang naglaro nakapagtala siya 5 point at puro crucial minutes pa kasi sa last 5 minutes hanggang matapos ng game tatlo lang talaga ang nakapuntos, 2 points dito kay Perez, 5 points dito kay Kevin Alas at sunod-sunod na 3 points ni Justin Brownlee, kaya maraming Gilas fans ang natuwa at mapapasabi ka na lang na yan ang coach, at kung si Tim Cone ang nag-coaching sa FIBA World Cup yung mga dikitang laban natin, sa tingin ko tinalo ng Gilas ang Dominican Republic at Angola. Iba talaga ang puso ng mga Gilas player ngayon, lumalaban at galing pa sa dalawang magkasunod na laro. At sa aking mga nabasa sa mga articles mula China tungkol sa game na ito ng Gilas versus China, may nabasa akong may binatikos pala na isang player dito sa China sa pagkatalo nila si Kevin Zhang yung tumira ng last shot ng China kasi imbis daw na inatake nito kasi naiwanan nito yung bantay, nag pull-up jumper ito at pagsablay daw nitong si Kevin Zhang ito, kita naman natin nandito ito sa labas habang nakahawak na lang sa ulo sa sobrang panghihinayang at nawala na ang focus sa laro kasi may oras pa na pwede niya i-foul si Justin Brownlee. Tama nga naman, pero hindi talaga maiiwasan yung mental lapses kapag crucial na ang laban. At ito pa, panoorin nyo si Yao Ming, ito po yung courtside reaction niya after mismo ng game ng Gilas para at least malaman ng mga Gilas fans ang kanyang reaksyon. Si Yao Ming lang naman ang presidente ng Chinese Basketball Association at siya rin ang namamahala dito sa national team ng China. Sa nakita ko dito, inisnab talaga niya ang ating national team dito, makikita nyo na kinamayan pa niya yung staff dito sa venue, pero nung dumaan siya at nakasalubong niya ang buong team ng Gilas Pilipinas, makikita mo dito na talagang inisnab ang ating mga Gilas player. Bisita tayo ng kanilang bansa, hindi man lang niya kinamayan, nakatabing-katabi na niya at dinaanan lang niya ang mga player ng Gilas Pilipinas. Ano opinion nyo dito or ano ang masasabi nyo, mag-comment lang kayo sa baba. At sa aking pananaw bilang kalaban mo bisita pa sa bansa mo, kailangan talaga i-congratulate o kamayan mo man lang yung kalaban mo at tanggapin ang inyong pagkatalo dahil isa ka rin namang manlalaro. At dito naman sa ginawang milagro o magic Justin Brownlee, hindi naman po sa kinukumpara ko ito'y sa aking lang pananaw pero pareho halos silang dalawa nang ginawa ni Jordan Clarkson sa laban nila pareho dito sa China. Kung si Jordan Clarkson sa isang quarter ay nakaapat na 3 points nung FIBA World Cup, si Justin Brownlee naman dito sa laban niya dito sa Asian Game versus China ay nakalimang 3 points siya sa loob lamang din ng isang quarter. At kung ako ang tatanungin niyo kung alin mas mabigat or mas matindi ang ginawa sa kanilang dalawa ay kay Justin Brownlee ako. Bakit? Kasi nung kay Jordan Clarkson sa World Cup home court tayo at nakapagpahinga ang Gilas player at saka nakapag-tune up ng ilang beses.
Samantalang kay Justin Brownlee naman bilang isang naturalized player, tatlong magkasunod-sunod na laro tapos ang kalaban na China ay home court pa nila. Kaya kay Noypi Justin Brownlee talaga ako never say die, hindi siya pinanghinaan ng loob at inisip na nga ni Coach Tim na matatalo sila sa game na yon. At after po ng game nagkaroon ng press con itong coach ng China, ito nga ang sinabi niya, talagang take time niya yung responsibility kasi ang haba daw po ng kanilang preparation. Gaya ng mga sinabi ko sa inyo, sila po'y matagal na nag-e-ensayo magkakasama kasi siyam na players dito ay naglaro pa sa World Cup at ito rin yung time talagang reading ready sila sa pagharap dito sa ating national team. Mantakin mo home court ng China pero tinalo sila ng Gilas, magaling talaga itong si Coach Tim Cone, saludo talaga kaming mga Gilas fans sa iyong kagalingan. Kaya kung anuman ang maging resulta ng laro mamaya laban dito sa Jordan, sana ay maging proud tayo sa kanila dahil sila ang nagre-represente sa ating bansang Pilipinas. At kung bago ka pa lang at napadaan sa channel na ito, huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod kong video.
Perfect.